Tanong ko lang, ano? Ito, seryosong tanong. Nakahanda na ba kayong magmarcha?
Handa na!
Ha? Mahina. Nakahanda na ba kayong magmarcha?
Handa na!
Patungo doon sa Palacio de Polvoron.
Handa na!
Ha? Parang mahina ah. Ha? Dito, handa na ba kayong magmarcha?
Handa na!
Dito, handa na ba kayong magmarcha?
Handa na!
Dito, handa na ba kayong magmarcha? Ayan. Alam nyo, mga kapatid, ano? Dahil dyan sa kahandaan ninyo na sumugod doon sa Palacio de Polvoron, ay nabalitaan natin na ito pa lang si Bangag ay magtatangkang magbuwis. Ha? Nagtatangka, magtatangka di umano na wakasan ang kanyang buhay.
Grabe!
Papayag ba kayo wakasan niya ang kanyang buhay? <laughs> Ang tagal, ang tagal. O, may nagsasabi rito, ang tagal. O, ulitin ko, ha?
Now na!
Papayag ba kayo na wakasan niya ang kanyang buhay?
Now na!
Aba, ang tagal daw, oo. <laughs> Ayan, ayan. Ito mga kapatid, ang pakay po natin ngayong gabi. Ayan, ang pakay po natin ngayong gabi ay tanggalin na siya bilang empleyado ng Republika ng Pilipinas. Di ba? Dahil ayaw na natin sa magnanakaw na Pangulo. Ayaw na natin sa bangag na Pangulo. At ayaw na rin natin sa sinungaling na Pangulo. Kaya ano po ang dapat natin gawin ngayon?
Sugurin na yan!
Ha? Dapat ba sugurin na yan? Sugurin na yan! Sugurin na yan! Sugurin na yan! Oh. Eh bakit parang yung iba rito sa kanan parang ayaw pa nila? Parang mahina yung naririnig ko. Ha? Ha? Pakinggan natin yung boses nila. Sugurin na yan!
Sugurin na yan! Sugurin na yan! Sugurin na yan! Sugurin na yan! Sugurin na yan! Sugurin na yan! Sugurin
Oh, ngayon, mga kapatid, ano pa ang iniintay ninyo?
Ngayon na!
Ah.
Tara na!
Ha?
Tara na!
Ready na ba kayo? Ready na ba kayo talaga? Ha? Ready na? Baka naman eh ready tapos eh uuwi. Ha? Ha? Baka naman ready tapos uuwi naman. Ha? Ha? Oh. Antayin pa natin yung ibang mga kasama natin. Ha? At antayin pa natin yung mga kasama nating paparating. Paparating. Oo. Antayin pa natin. At kapag nakamit na natin yung sapat na bilang, tayo po ay sama-sama natutungo doon sa Palacio de Polvoron. Payag ba kayo?
Po natin.
Ha? Payag ba kayo?
Yay!
Ngayon, kung gusto ninyong ngayon, ha, na tumungo na, itaas ang kamay at sumigaw na malakas. Ha? Tayo, tara na!
Tara na!
Ha? Ayan. Kaya, alam nyo, sinasabi ng mga kasama natin dito at damang-dama natin yung mga galit sa puso nila. Kapag hindi pa daw natin ginawa ngayon, kailan pa? Ha? Kapag ka raw hindi natin ginawa ngayon ang paglusob, ha? Ang sapilitang pagpapababa dito sa bangag na ito.